May laman ka dyan? Kunting laman. Hindi. Kahit taba, te. Ba yung laman, yung sabaw niyo parang may laman na eh. Grabe, special, ang sarap. Sabaw pa lang pero parang laman na. Ang lupit. Pambira. Wala gastos-gastos. Boses lang ang puhunan. Di ba? Ano? Tuko mo, tuko mo. Ayan o. Oh. Oh, kanin ba with laman? O, di ba? 8 pesos. Napakatibay. Uy, may soft drink pa. Grabe, ang sarap. Huwag tayo magtitira, huwag tayo magtitira.
Meron!
Ayun o. Ayun o, ayun o, ayun o. 8 lang pera ko, 8. 8 lang pala to. Eh, pwede ako makabiling kanin 8 pesos?
Kalahati lang po yun.
Kalahati. O sige po, pwede na po. Dito na po ilagay. Te, 8. Ayan. Te, libre sabaw na yun? Ay, sabaw lang, te. Gutom na gutom. Di pa ako makain na launa ng linggo eh. Sabaw lang. Te, salamat te ah. Bait mo naman te. Di pa ako makain te, alauna ng linggo eh. Te, thank you ah. Wow, dire oh. Te, salamat te. Bait mo naman. Di pa, kasi galing pa ako Afghanistan eh.
Saan po kunin yung sabaw?
Galing ako Afghanistan, di pa ako makain alauna ng linggo. Te, salamat ah. Salamat te.
Picture tayo, dol. Dol, picture tayo, dol.
Oh. Picture, picture.
Wait lang, wait lang.
Diskarte tayo. <laughs> Ayo. Sabaw. <laughs> Ayun oh, kanin ba oh. Part 5 oh. Ayun oh. Yan, ano ninyo, di ba sabi ni ate?
Picture mo tayo, picture mo tayo, dol.
Kalahati lang, kalahati. Oh, picture, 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 <laughs> picture.
Idol, picture mo tayo, picture, picture, idol. Sabi na, ikaw yung kumakain sa Pinas eh.
Ayun, kanin ba oh. Kanin ba part 5 oh.
Hindi, idol kita, idol kita eh.
Ah, idol, idol, idol. Ayun oh.
Nakapalo ko sa'yo, gagi.
Ayun, salamat, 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 salamat. Ayun oh, part 5 to, lo.
Ayan.
Kanin ba oh. Ang bait ni ate, ayun, binigyan ako sabaw oh.
Oo, gagi kayo ba, oh.
Talagang 8, may kanin ka na, may sabaw pa. Di ba?
Kaya si ano, si idol, nakita si idol ngayon sa ano, Payatas, oh, Payatas.
Ayun oh. Ayun oh. Oh, yo, yo, yo.
Payatas ba ito, Payatas?
Ano ako sa Quezon City?
Ah, kay City, kay City.
Quezon City. City, ang bait mo, te. Part 5 to, te, kanin ba? Salamat, te, ah. Di pa ako makain, alauna hanggang linggo, eh. Te, salamat, ah. Ang bait mo, te. Te, kahit na pera ko, binigyan mo ako, yun, ang bait mo, no? No? Kanin ba, part 5? Part 5. Salamat, te, ah. Pwede kumain dito? Te, ba, pwede konting laman lang, konting laman. Konting lang naman. May laman ka dyan? Konting laman. Hindi. Kahit taba, te. Bait ni ate, oh. Sa yung kanin lang. Ano pangalan ng pares nyo, Engkanto? Oh, mga tropa, Engkanto, bumili tayo dito. Nako, ang sarap po. Grabe, may laman, te, may laman. Yung sabaw nyo, pero actually, yung sabaw nyo parang may laman na eh. Oo, gusto lang talaga dibdibin, dibdibin. Eh no, pambira, nilagyan pa ng taba, oh. Pambira. Ayan, oh. Salamat, te, ah. Yung sabaw nyo talaga, ang tindi. Ayan, oh.
Ayun oh, grabe. Ayun oh, di ba? Grabe, special, sarap. Sabaw pa lang pero parang laman na. Ang lupit. Pambira. Ito yung Engkanto. Engkanto. O mga tropa, bili tayo dito. Napakasarap. Ano, balikatan lang sila ni ano, sa kabila, balikatan lang yung lasa eh. Hindi sa pag-ano, balikatan lang talaga. Oh, parehas masarap, parehas masarap. Balikatan lang, balikatan. Balikatan lang talaga.
Pila dito? Ah, dito na. Dito.
Balikatan lang yung pila. Ay ano, yung ano, lasa. Eh, salamat ha. Sarap, bait mo. Medyo nagalilangan ka pero lumambot pa rin yung puso mo. Di ba? Nangibabaw pa rin yung kaanuhan mo. Sino ito eh?
Ay, nasa sa inyo.
Ay, sa akin to? Grabe, boundary tropa. <laughs> Tropa mo. Ayun, libre-libre. Wala gastos-gastos. Boses lang ang puhunan. Di ba? Ayun o. Ayun. Tuko mo, tuko mo. Ayun o. Oh. Oh, kanin ba with laman? O, di ba? 8 pesos. Para ang gumastos na ng 100. <laughs> Ay, pakita mo sila, ma'am. Napakabait nila. Ibigay tayo ng pagkain. Di ba?
Sir, bago to, meron po doon, sir.
Soft drinks po, soft drinks. <laughs> Soft drinks.
Daw.
Engkanto Pares, inaanyayahan ko kayo, kain tayo dito. Tapat ni Diwata, napakasarap, grabe. Ayun o. Ayun o. Ayun o, binigyan tayo ng isang Tupperware na laman o. Ayun o, ayun o, ayun o. Ang lambot, malinamnam. Malasa. Ang lambot, malinamnam, malasa, grabe. Napakatibay. Uy, may soft drinks pa. Grabe, ang sarap.
Sabay, sabay, sabay. Tatlo, tatlo.
Ay no, salamat, grabe. Entertain tayo dito ah. Salamat. Salamat tropa, salamat tropa, salamat tropa. Grabe, yan yan, pakita mo. May soft drinks ka na, may kanin baw ka na. Ayun oh.
Ikaw muna sa vlog ko.
Ay tropa, shoutout nga pala sa inyong lahat. Mag-ingat kayo palagi. Kanin ba part 5?
Pasipsip mo na.
O sige, try mo. Oh, oh, ano, oh.
Selfie, selfie, selfie.
Salo-salo, labo-labo. Ayun oh. Oh, di ba?
Shoutout sa, ay, wait lang.
Shoutout, shoutout, shoutout. Anong pangalan yan? Grabe ang bait nila dito. Sa ano, Engkanto.
Ano masasabi mo sa taga Lucena City? Ano masasabi mo?
Mga taga Lucena City, napakabait nyo, mga matatag kayo.
Yan.
Di ba? Mag-ingat kayo palagi sa mga lakad nyo. Ha? God bless. Oy, salamat po. Maraming salamat po, mga ma'am, sir. Engkanto, Engkanto Pares, napakasarap mga tropa.
Boss, Ano, birthday ng tropa ko Raymond Acuesta.
Engkanto Pares. Ano pangalan? Ano pangalan? Raymond Acuesta.
Ayan, Raymond.
Happy birthday.
Ulitin mo isang boss. Yeah.
Ha?
Raymond Acuesta.
Raymond Acuesta, happy birthday sa'yo.
Ayan, boss.
Nadagdagan ng edad mo ng 200.
<laughs>
Idol talaga si Idol talaga.
Oh, oh.
1, 2, 3, 5. 1, 2, 3, 5.
Ayos, idol, yun. Ayun mga tropa, napakabait nila dito sa Engkanto Pares.
Ito, ito, ito.
Oh, picture, picture, picture. Yung ulam ko baka wala. <laughs>
Okay, mamaya ka na kumain. Picture muna tayo.
Yung ulam ko baka wala ah. Ayun oh. Siyempre, mga tropa yan eh, no? Oh, di ba? Oh, yun.
Isa pa, wala tayong dalawa, tayong dalawa lang.
Oh, tayong dalawa, tayong dalawa. Ayun oh, dinumog oh. Salamat tropa, salamat, salamat, salamat tropa.
Minumot lang daw.
Mga ma'am, salamat, maraming salamat po sa inyong lahat. Sa may-ari po ng Engkanto Pares, napakasarap po ng luto nyo. Sabaw pa lang, totoo. Parang may laman na nga eh. <laughs> Grabe, totoo, sarap. Ayun oh. Grabe. Ayun oh, sarap po. At take out na lang natin to para kay tatay. Ay, pwede ba pa-take out para kay tatay? Ayun, take out para kay tatay. Pasensya na po ah. Pasensya na po. Ay, ako na magbabalot. Siyempre, si ano yan eh, self-service yan eh, di ba? Siyempre, hiningi mo na nga, pagbalutin mo pa, grabe ka naman. Di ba? Richard Campos po.
Kaya share ko yung video pag napasama ko.
O kaya nga eh. Ay, nanginginig pa yan kasi hindi ako sanay sa mga ganito eh. Ayun oh. Oh, ayun oh.
Ay ka muna.
Ay, pare.
Sa mga taga ano, taga Lucena.
Oh, Tagalog sa inyo na. Shoutout sa inyo.
Ano sabi mo? Ano masasabi mo?
Ingat kayo palagi. God bless you.
Busog ka na ba?
Busog na.
Oh, hindi pa.
Ayun oh. Huwag tayo magtitira. Huwag tayo magtitira.
Sharon!
Ayun oh. Ayun oh, ayun oh, ayun oh. Tayong sabaw dong. Sarap. Kaya salamat ah. Ba't yung sabaw? Grabe ang bait nila. May soft drinks ka na, 8 lang pera mo, may soft drinks ka na, may kanin ka pa, may binigyan ka pa ng laman, may take out ka pa para kay tatay, pambira. Ayun o. Napakasarap ng tinda na sa Engkanto. Kuha naman Engkanto. Engkanto. Eh, napakasarap ng luto niya. Mabait sa mga tauhan mo. Eh, napakasarap ng luto niyo.
Thank you, thank you.
Mga tropa, kakain tayo dito ha. Ano lang, balikatan lang sila. Masarap, masarap ang luto. Masarap panalo. Kain tayo dito mga tropa.